Hanap tayo ng mangita tag malibli guys. Malag laing kayong panahon. Karon, mangita guys. So, salamat. Uh, na mag-subscribe na mo sa itong YouTube channel po. Sa itong mga video. So, salamat kayo guys. Bye bye guys. So, diligid sila. Bye bye guys. Ikaw okay, ma'am. Magkataglayan guys A few moments later So, makita ka guys <coughs> ha Ha, pre-ride, pre-ride Ado mo? Ha, pre-ride ta? Sa asa man? Sa YouTube po Albert Panan Oo. Uh, so, natauna. na, ni guys, ako uh, si ma'am guys. Katapatin hmm. mo mga fan guys. Ma'am. Ano mga friend ba? Hi. Wala may... Huwag asa sa tuya. Ihatot. ka sa, asa mo paingon. ngon. Baka ang ginalihan lang. Danaw. Another million years fly. Come on, guys. So, on, guys. Salamat kay ni Ma'am sa tiwala guys so, Salamat kay Mama Morning guys ah. Uh. हाँ नहीं

Ato, ato di ikuan karo ko di Ang pangalan sa tao Ito mama So muna guys, uh, mangita taglayin guys Malibre guys, so bye bye Kasakay na ako kanina guys Si Mam Kitty po Set out po sa iyo mam At dagat salamat sa pagsalik po, bye bye Salamat po Salamat po और मैम

Sikir? Tangan? Hah? Tidak Pak Salig. Siapa nama umam Atau ma'am? Lorna umongos. Lorna? Ah, itu, ma'am? Imong Siapa? Umongos. Ah, so, salamat po, mama. Salamat po. So, nakita kayo ni Ma'am parang alas 8 sa gabi. Eh. Ah. Oh. Nasa man sa Facebook. Albert Panal sa YouTube. Ah. So, salamat po kay Ma'am. So, morning guys. Uh, Mangita guys. Sorry, yeah. Hey, where are going? Oh, Simon. Another me is flying around. Sapor in here guys Pagkutanan na kasasya. asa siya Sos, dito lo raman niya Anara sa Sapor Simon guys Oh my god So, dagad salamat guys Salamat Salamat yun Ganina sa kuhan Sa mga misalig yun O, oh, misalig po uh, Shout out nga pala ni kuhan Lorna Himunga So, katong misakay na ko Last guys So, ganina guys, tungod sa kalain sa panahon po. So, wala na lang kumikuan guys, kanang <laughs> may <laughs> banat with mayo guys, kaya ngano basig mabtan ko uwan dito o makatot kong layo. So, basig ma kuan guys. Oh my god! Wow! Okay. Motor. So, dili na musika guys. So, samot na ugmuan ug, ug kusog guys, di na ko, di makitan. So, moto guys na kan ah uh, siguro ugma na ko pohon guys na mukan guys kay tungod sa kalain sa panahon guys. So, <coughs> daghan salamat guys sa so, inaton ta na uh, ayaw mo kalimot sa pag subscribe po sa tong youtube channel po so dagang salamat guys so bye bye huwag labi na mga nagsuporta support guys na huwag may sa pagtanaw guys shout out po sa inyo dia sa inyo tanan po so dagang guys, salamat huwag ginautong guys na nagoy dagang musaligin ni guys na musakay ka sila guys so kini ato ah uh, man uh, para mangani pre-ride mang no So, basit mga sa sunod na mga kuan guys, makakuha ka lahat ng mga kuan guys. Basta so, yung mga mayo na to na buhaton. So, talagang salamat guys. So, ginawa na ah uh, salig lang. Salig lang po. So, bye bye guys. O, may gabi rin yung tanandiya. Ginawa to na mayo lawas. So, talagang bye bye. Salamat.